Meron akong beehive dito sa likod ko. May butas kasi yung floor ng garahe namin nung pina-waterproof namin yung kabuuang bahay. Nagkaroon ng butas doon sa floor ng garahe. Ngayon yung maliit na butas na yon, doon nagbahay yung mga bumblebees. Hindi ako takot sa kanila at hindi kayo dapat matakot din. Kalapit ko lang sila, nakita lang. Oh. Next year ko na sila itataboy. Hello. Inon ko yung camera ko kasi meron akong video na nandito ko sa kaibigan ko, kaibigan slash kapitbahay. Ang tawag ko sa kanya si Zolly. Zolly. Some Canadians, they say Z. Ako, Z. Naninindigan pa rin. American. Yeah, American Z, Z naman yung Z sa Canadian. Sa atin, Z. Diba? No? Kita niyo ba yung bubuyog? Papakita ko to sa inyo at just a reminder na kapag nagdadrive kayo, may nakakita kayo ng pothole or lubak, minsan sa mga kalsada hindi maiwasan yun, di ba? I hope na plug na ng city ninyo o ng town yung mga lubak na mga kalsada. Kung hindi, ingat kayo kasi iba nagtatago rin. Ito, papakita kong video sa inyo, talagang hindi kinaya ng kotse niya. Ang kotse na ito ay 2014 Hyundai Elantra. Hyundai, hindi Honda. Ang tawag na iba, Hyundai. Pero tawag namin dito, Hyundai. Isang hatchback. Maganda siya, zip cars, pang city, gano'n. Pero malaking problema, yung kanyang lower, ito makikita niyong nasira, yung lower control arm. Lower control arm na naputol. Ganun katindi yung mga lubak minsan, mga potholes. Kaya maiwasan ninyo, maiwasan ninyo. Pero don't be like others, don't be like iba <laughs> na nagdadrive, nakita ng pothole, which is iniiwasan talaga nila with no regards sa kalapit nila. Mabuti nang tamaan niyo yung pothole, daanan niyo, sagasaan niyo yung pothole kesa ma-sideswipe niyo yung ibang sasakyan, di ba? That's not good. So ito yon, maiksing video lang to at sana may just paalala lang. Okay.
Ito, nandito ako sa kaibigan ko ngayon eh. Zoom natin. Kita niyo ba yung problema? Bali yung control arm. Wow. One and two. Wow. Oh, yep. So, anong solusyon? Anong solusyon doon sa passenger lower control arm? Palitan. Pwede mong hinangin pansamantala kung talagang importante. Pero kailangan palitan. Ngayon, hindi yun kay Zoli na kotse. Kasi si Zoli, isang mekaniko sa, isa siyang foreman na mekaniko sa kumpanya dito sa Toronto, sa Kalakhan Toronto. Well, ang base niya sa Toronto. Ang kumpanya ay TTC, Toronto Transit Company. <laughs> Yeah, Toronto Transit. So TTC, sila yung humahawak ng, sila nagkukumpuni ng city bus sa syudad, sa Toronto at sa Kalakhan Toronto. Viva Bus, gano'n. Pero ang base nila sa TTC at matagal na siyang retired ngayon. Dahil retired ka, that doesn't mean na you will stop. You will do, you go vacation or gardening. Sa iba yon. Hindi yun ang kanyang filosofiya. Ngayon retire siya, nagtatrabaho pa rin. Meron siyang shop, tawag ng shop. Meron siyang malaking garahe doon. Mukhang maliit yung garahe pag titingnan niyo yung bahay, pero mahaba yun. Meron siyang lift doon. So, nasa service niya yung buong neighborhood na ng mga sasakyan, ng mga uri ng sasakyan. At kapag may time ako, napunta ako doon, I sip my coffee, shoot the shit with him. At yung iba yung mga kasamahan, he's originally from Hungary, which is katulad natin, we can relate. We throw stories, kabilaan, pabalik-balik kasi may mga kwento akong nakakatuwa at I guess, you would say nakaka-inspire at ganun din siya. Yung kagandahan nating mga immigrant, we have so many stories na Unmatched pagdating sa mga naturally born dito, originally born dito sa mga First Nation na bansa. Ngayon, go back sa Hyundai Elantra hatchback GL or GT 2014 yun. It's a nice car. Okay pa rin siya. Okay. So, papatay yung lower control arm. So, ang diskarte namin dito, we always go with the, depende sa kaimportansya ng parts at kung ano yung ginagawa mo. Kung work, beat up car yon, o winter beater, or simply just yung kotse mo na simple lang, from point A to point B, occasionally point C, vacation, long drive din. Majority of the times, kumuha kami ng parts, used parts. Yun ang isa sa mga susi na titingnan niyo rin kung mga sensors. Tulad niyan, yung lower control na arm na yun, we can get it for a very reduced price, small amount of price na napakaliit. Tinawagan namin yung kung ano, yung junkyard, yung mga parts na mga second hand parts kasi meron dito noon. At I'm sure sa city nyo rin sa Amerika or sa Canada, meron yon. Just search online. Meron mga junkyard, junk shop kayo for mga sari-saring mga parts ng kotse nyo na talagang hindi lang kalahati ang presyo kundi a quarter of the price at meron pa yung warranty rin yun. So we got it for $50 yung lower control na arm na yun. Siyempre hindi kasamang labor doon, pero he will charge for the labor. Pero cheap din dahil he understands. Naiintindihan niya na the reason kung bakit hindi sa malalaking kasa or shop or dealer dinadala ng mga tao dito ang kanilang sasakyan, dinadala sa kanya para makatipid. And he's a good, very good mechanic. Marami akong natutunan sa kanya. And <clears throat> yeah, maswerte ako, very fortunate na may kakilala akong gano'n. That doesn't mean na kung sa mga tulad niyo na gusto niyo mag-maintain ng mga sasakyan ninyo, just because wala kayong kakilala na katulad ko, wala kayong Zoli or Marcus, isang kapitbahay rin namin na tumutulong sa akin. Pero never silang ginawa nila yun para sa akin. They just, sinasabi nila, itong gawin mo, ganito, ganyan, itong parts, then ako yung gumagawa mismo sa kamay ko. Hands-on. Talagang kamay ko. Guide lang nila. Kaya doon natututo. Huwag kayong mawawala ng pag-asa, makakita kayo ng ganon. At sa iba talaga, even sa YouTube, marami rin nun. You just have to really do your homework. When I say do your homework, talaga kailangan Huwag yung isa, walang bahala lang na, oh, ganito lang yan. What I do, minsan napunta rin ako sa YouTube and I've done so many dozens of times yung oil change, pero isa sa mga gusto ko, I watch videos, oil change videos na tinatawag na, pwede rin nyo itong search, fail, oil change fails, oil change failure, fails, fail, and matutuwa kayo kasi minsan hindi yung tama kasi hindi nyo alam kung tama yung ginagawa, di ba? Minsan yung mali ang makikita ninyo, doon kayo matututo sa mga mali. Yeah, I hope that makes sense sa sinasabi ko sa inyo. Going back nga doon, I'm sure kahapon ko pinilm yun eh. So, I'm sure na-fix na niya yun. And I don't know kung magkano charge niya. I would say for that, that's probably under $200, which is crazy na. Napakamura, di ba? So, yun ang gawin nyo. Maghanap kayo sa neighborhood ninyo. And kung wala, nag-umpisa pa lang kayo, mapipilitan kayong pumunta sa mga shop, then, you gotta do what you gotta do. It is what it is, di ba? So, magbabayad kayo. At with the tamang research, at magtanong rin kayo sa kapitbahay nyo, sa mga kamag-anak ninyo, kung paano, magaling kayo, <laughs> Pinoy kayo eh, di ba? Magaling kayo sa diskarte. And matututunan nyo rin yun. Magkano per ora talaga, magkano itong parts. Kasi lalo pa kayo sa edad na, sa panahon ngayon na internet, na napakaraming information. Even mag-type lang kayo kung magkano yung average charge sa oil change or change these parts or ganito, and get an idea. So pag sinabi sa inyo ng isang mechanic or shop na ito, charge, and you think hindi nagkakalayo ng presyo, then they might be right. Yeah? Kailangan mo magtiwala bago ka makabuild ng relationship sa mga ganitong mga trades na tao. Minsan natatalo ka sa tiwala na yon, pero you don't stop na magtiwala sa ibang tao, di ba? So yun ang mapapayo ko. Ano, I'm all over the place. <laughs> Ito yung pinakamalaki. Ito yata si Big B, Big Butt. Dito ka. Come on. Yeah, there you go. Oh my goodness. <laughs> Bakit di ako natatakot? Kasi bumblebee sila. I don't cause any trouble. I'm just here. They don't feel threatened. Pero kung mga yellow jacket to, no way. No way.
That's bad news. Nga pala dito sa mga tinatabasan ko na kakilala niyo yung feature ko na property, kay Jerry, may nakita ko doon na hindi ko pa na-upload kasi kailangan in order yun eh. And I think late na ako ng tatlong uploads. So, baka sa isang buwan niyo pa makita yun. Pero may nakita akong yellow jacket na hide, na butas sa ilalim. Kasi hindi lang sila sa taas, sa puno o sa building na gumagawa ng bahay, kundi sa ilalim din ng lupa. And I was very lucky na hindi ako hiniso ng mga putakte na yun. Putakte ang tawag sa wasps. Ito naman, they're not wasps, they're bubuyog. Kaya i-upload ko rin yun. Pero maswerte ako nun. So ito naman, I'm all over the place. Kaya yun lang. At hope you're having a great day. I-upload ko to ngayon. Finally, pinakambago. At bukas ng hapon, bukas ng tanghali, mga around brunch. Ba-brunch kami and then off we go sa trailer uli ni Ninong at ni Ninang sa Castleton. Malayo na 2 hours from here, from north of, no, that's east ng Toronto. Mga 2 hours away, give or take. We'll spend a few days uli, and a couple of nights and 3 days doon sa bago lumamig talaga. And sabi ni Ninong at ni Ninang, magdala kayo ng extra layers, blankets, coats, dahil bumabagsak na yun ng weather. Siguro I would guess around gabi, nasa upper teens, no, upper single digit, which is about 8 degrees sa gabi. Okay, so nandun na yun. Pero we're very good at pagdadamit, pagle-layer. So we're really not worried about that. In fact, we're looking forward na weather na yun kasi another tip, you gotta be exposed sa malamig para ma-handle niyo yung lamig, yung galit, yung lupit ng winter dito sa Canada. Especially pag nandun kayo sa part ng west here sa Ontario. Pero kayong mga Calgary, Saskatchewan, kayong mga malalamig talaga, kayong mga nasa prairie, di ba? Huwag niyo masyadong maliitin kami dito sa Ontario kasi matindi rin dito ang snow at matindi rin. We Dito sa lugar namin sa Kalakhang, Toronto, we still get about negative 40. But I'd rather have negative 40 without a combination, walang kasamang lamig. Kasi kung meron, malupit yun, talagang malupit. Lalo pang babagsak ang temperatura nun. Talagang magkukulay asul kayo nun. Kaya we still get, may brutal din ang winter namin dito. Okay? Unless nandun ka sa parting mababa, malapit na sa Michigan at Michigan, which is south, south talaga ng Ontario, like London. Not so much. Pero sa lugar namin, we still get that lamig din. So, negative 40. Yeah. Mas marami lang kayo negative 40 and up. Okay? Pero, nakukuha rin namin yun. So, don't get an idea kasi yung iba, iniisip na maganda ang weather dito. When you say maganda, when you say light daw ang snow, ang weather, ang lamig, you gotta be careful kasi kung may nakikinig na Pinoy at sabihin nila, oh, doon kami sa Ontario babagsak, I heard hindi daw maganda daw doon ang weather, hindi sobrang tahimik, hindi sobrang lamig kumpara sa norte pa o ibang west side ng Canada. You gotta be careful kasi we get a lot of snow here. We get really cold, talagang freezing talaga. Okay, again. Kaya depende nga. So, yun lang. At mainit pa rin. Hanggang sa muli. Watch those potholes, ha. Marami pa rin yan dito. Okay.